Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, sa mga taong di po nakakalimot pong mag-follow, like and share po, ay tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sana po ay tumutok lamang po kaya kayo palagi dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Uh, marami po akong i-share po sa inyo at ibabahagi po uh, kaalaman po para hindi na po kayo pupunta po sa mga albularyo na kung halimbawa po uh, may nararamdaman po kayo, uh, ay magagamit nyo na po ito. Ang gawin nyo po ay lahat po ng mga orasyon na aking mga binabahagi po dito ay isulat nyo po sa malinis na papel o gawin nyo po ng libreta po. Maraming salamat po. Ang isisip ko po sa inyo, napaka-importante po ito kung halimbawa po may kaaway po kayo na uh, sila po ang may kasalanan. Uh, napakabisa po itong ibabahagi po sa inyo at magagamit po sa karamihan po na tao para hindi po kayo bastusin o ano pa man dyan at igagalang po kayo. Orasyon pampasuko at pataranta. Manalangin po ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. Bago po kayo umalis ng bahay, manalangin ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po. Sumuko kayong lahat sa akin, Paternum, Saburdam, Adirhatum, Barakak, Liberistum, Kuya Diat, at wikain para mataranta, Hugare Nupchum. Usalin po ang orasyon bago umalis ng bahay ng tatlong beses po. At kung halimbawa po nakaharap naman niyo po yung may kasalanan po na may gumawa po sa inyo yung masama, na may kasalanan po sa inyo, usalin niyo po lamang po sa uh, kanyang harapan po, usalin po lamang po sa isipan at uh, ihip po niyo sa taong may gawa sa inyo at ito'y susuko sa inyo at makikipagkaibigan sa inyo. Maraming maraming salamat po.